Tinuro ang pinto, "Hindi para sa'yo." Pero sa press conference, siya ang pinakahihintay. Ano ang leksyong iniwan niya sa security at manager? Maagang dumating si Rafael sa marangyang hotel na may makikintab na marmol na sahig at magkakasunod na chandelier na kumikislap sa kisame. Nakasando, suot siyang beige na long sleeves na hindi plansyadong plansyado, naka-khaki slacks, may simpleng relo at bitbit ang nakapulupot na blazer sa kaliwang braso. Nasa bulsa niya ang key fob, sa leeg niya nakalaylay ang navy blue na lanyard na may ID pass. Humakbang siya sa gitna ng hallway na nilagyan ng pulang velvet ropes at gintong poste. Sa kaliwa ng entrance, sumalubong ang gwardyang nakaitim na tali at puting long sleeves. Pinaharang nito ang palad. "Boss, doon po muna sa gilid. Service entrance po para sa staff at deliveries." Napatingin si Rafael, bahagyang ngumiti. "May registration po ako." Inilabas niya ang pass pero hindi pa rin gumagalaw ang gwardya. Lumapit ang floor manager na may tablet. "Sir, fully booked po ang event. Ang lobby natin ay restricted sa guests ng gala. Pasensya na." Nilakasan pa ng manager ang boses nang may mga bisitang napalingon. Wari ayaw niyang mapahiya sa harap ng mga chandelier na parang bituin. Nagpigil ng buntong hininga si Rafael. "Nasa pass ang pangalan ko," mahinahon niyang sagot. "Rafael Ilustre." Pinagmasdan lamang ng manager ang ID, hindi niya napansin may maliit na hologram at code na pang-speaker. Isinabay ng kapalaran ang pagdating ng isang babae mula sa loob. Naka-blazer, may hawak na walkie at may ngiting sanay sa gulo. "Sir Rafael," tawag niya, mabilis na nakalapit. "Ako po si Vina, PR lead. Bumisita kayo ng maaga, salamat. Ready na po yung stage sa ballroom." Sabay tinangguan niya ang gwardya at manager. "Akin na yan." Biglang humaba ang mukha ng gwardya. "Ma'am, akala ko po." Umubo ang manager, nagbalik ng composure. "Sir Rafael, pasensya na po, maraming pumapasok kasi." Ngumiti lang si Rafael, mahinaon pa rin. "Okay lang," wika niya. "Magandang pagkakataon ito para pag-usapan natin mamaya." Naglakad sila ni Vina palusong sa hallway, lumalampas sa mga chandelier habang nagpupulong ang staff sa gilid. Sa dulo, bumungga ang pinto ng ballroom na kumikakaway ang asul na ilaw at LED backdrop. Sa loob, may stage na may vintage microphone, mahabang mesa para sa panel at hilera ng upuan para sa media. Doon tatayo si Rafael maya-maya, hindi bilang kargador, kundi bilang keynote speaker ng presscon. "Sir, okay lang ba ang suot?" Bulong ni Vina. "Nag-aalala lang ako, baka gusto niyong isuot ang blazer." Tinignan ni Rafael ang kanyang beige na kamisa dentro og na nakatupi ang manggas. "Tamang-tama na to," sabi niya, tawa ng bahagya. "Mas gusto kong maging komportable kapag nagkukwentuhan."
Bumalik siya saglit sa lobby para sumalubong sa mga dumadating na delegado. Dito na rin unti-unting nagdatingan ang mga photographer. Sumisigaw ang flash, may dalang malalaking kamera. Ang manager at gwardya, nakatayo sa gilid, tila nag-aabang ng tamang oras para magsorry. Napahinto ang mga tao nang sumigaw ang isa sa media. "Ayan na siya."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Humakbang si Rafael. Nakataas ang baba, payapa ang mukha. Sa leeg niya, kumikintab ang lanyard. Hawak niya ang key fob at ang nakatuping blazer sa kaliwang braso. Ang mga kamera, sabay-sabay na kumislap, tila mga kidlat sa ilalim ng chandelier. Isang babaeng reporter, masiglang nag-abot ng kamay. "Sir Rafael, ilang minuto na lang ba bago tayo magsimula?" Ngumiti si Rafael at tumango. "5 minuto, sa ballroom tayo magkukwento." Sa gilid, mahinang nagbulungan ang gwardya at manager. "Sa pala yun? Keynote?" sagot ng manager. "Ayusin natin to." Nang marating ni Rafael ang puwang sa karpet bago ang ballroom, sinalubong siya ni Vina at ng iba pang staff. "Sir, naka-standby na ang media. Pakisunod lang ang flow. Welcome remarks, keynote, Q&A." Tumango siya. "Salamat, Vina. Pero bago yon, may aayusin lang ako." Humarap si Rafael sa gwardya at sa manager na ngayon ay nakatayo sa likuran ng velvet rope. Tinanggal niya ang kanyang blazer sa braso at ipinatong saglit sa balikat. "Sir, ma'am," wika niya. "Hindi ako magagalit. Pero gusto kong marinig ninyo to dahil mas marami pang ako ang dadaan sa lobby na to." Tahimik ang lahat. Huminto ang flash ng kamera. "Kapag nakita niyo ang suot at kulay at lakad ng tao, naaalala niyo agad kung saan siya dapat pumunta. Naiintindihan ko, trabaho ang magprotektang ayos ang pila. Pero may mga taong hindi sumisigaw ng credential. Minsan, ang ID nila ay nasa lanyard. Minsan, nasa gawa." Pabulong ang sagot ng manager, may halong hiya. "Tama kayo, sir. Hindi namin sinasadya." Sumingit ang gwardya, mahigpit ang kapit sa sombrero. "Pasensya na po, sir. Minsan, nadadala sa chikot ng itsura." Ngumiti si Rafael. "Ayos lang, may iba ang tono mamaya. Tara." Pumasok sila sa ballroom, bumulaga ang asul at gintong liwanag, may bayanadang musika. Umupo ang media, binuksan ang mga recorder. Sa unang bahagi, dumaan ang welcome remarks. Pagkatapos, tinawag ang pangalan niya. "Please welcome our keynote speaker, Rafael Ilustre, founder and chief architect ng proyektong ilulunsad ngayong gabi."
Tumayo siya sa gitna. Hindi na niya sinuot ang blazer. Sa halip, tinupi niya ito sa braso, eksaktong tulad ng itsura niya sa lobby. Kumapit sa mikropono ang kanyang kanang kamay. "Magandang gabi," panimula niya, payapa at malinaw. "Baka nagtataka kayo kung bakit ganito lang ang suit ko. Dahil diyan ako nagsimula. Simple, kargador ng ideya at pangarap. Literal man o hindi, marami sa atin ang dumaan sa pagbubuhat, sa pier, sa palengke, sa mga bagay na hindi nakikita sa headline. Pero sa bawat pasok natin sa pinto, may nagtatakda kung sino ang tama sa chandelier at velvet rope." Nagtinginan ang media, kumindat si Vina sa likod. Tuloy si Rafael. "Kaya kami narito para ilunsad ang programang magbubukas ng training at scholarship sa mga manggagawang akala nyo'y hindi makakapasok sa hotel na ganito. Keys, not labels ang pangalan. Kasi susi ang kailangan, hindi tatak."
Pumalakpak ang ilan. Inangat ng gwardiya ang tingin, seryosong nakikinig. "Kanina," dagdag ni Rafael, "hininto ako sa lobby. Walang masama roon, pero may aral. Mabilis humusga kapag di natin kilala. Sana ang bawat security desk maging unang pinto ng paggalang." Isinara niya ang keynote sa isang kwento. Bata pa siya, pumapasok sa ganitong hotel hindi para sa events, kundi para maghatid ng mga kahon ng papel at mga gamit. "Noon," sabi niya, "walang lanyard, walang pass, pero sa bawat kahon, bitbit ko ang paniniwalang darating ang araw na hindi ko na kailangang magpaliwanag kung bakit nandito ako." Tumayo ang lahat sa palakpakan. Sa likod ng ilaw, lumapit ang manager at gwardiya, marahang tumango. Pagkatapos ng keynote, nagsimula ang Q&A. "Sir Rafael," tanong ng isang babaeng reporter, "ano ang unang gagawin ninyo para makitang seryoso itong Keys, Not Labels?" "Simple," sagot ni Rafael. "Magte-train tayo ng frontliners, mga guard at concierge sa tamang pagharap at pakikipag-usap. Ipapakita natin sa kanila na ang unang tingin ay hindi huling hatol." Sumunod ang tanong ng isa pang mamahayag. "Sir, anong mensahe ninyo sa mga kabataang hindi pinapapasok sa magagarbong lugar dahil sa itsura?" Tumingin si Rafael sa crowd. "Kung hindi ka pinapasok, pumasok ka sa sarili mong tapang. Humanap ng kakampi at habang pumapasok ka, buuin mo ang lugar na tatanggap sa susunod na katulad mo." Paglabas nila, muling bumaha ang flash sa lobby. Parehong eksena, ibang kwento. Ang gwardya ngayon ay nakalagay ang kanan niyang kamay sa dibdib, tila paggalang. Ang manager, yayapo sana pero handshake muna.
"Sir Rafael, salamat sa leksyon," wika niya. "Mag-uumpisa kami bukas. Ako mismo ang magte-training kasama ang team ninyo." "Magandang simula yan," tugon ni Rafael, sabay abot ng kamay. "Bukas, walang sino man ang ituturo sa service entrance dahil lang sa itsura." May lumapit na batang bellman, dala ang tray ng tubig. "Sir, picture po!" Natatawa si Rafael, pumayag. Umikot ang mga kamera. Sa frame, kita ang chandelier, ang velvet rope, ang gwardya sa gilid, ang manager at si Vina na nag-thumbs up. Ang caption na maririnig sa mga mikropono, "From hindi para sa'yo to keynote speaker. Ang aral ng gabing ito, paggalang muna bago hatol." Humakbang si Rafael papunta sa exit ng ballroom upang ihatid ang ilang bisita. Sa bawat hakbang, sumasabay ang lamig ng aircon at init ng palakpakan. At sa pinakadulo ng lobby, sa mismong pwesto kung saan siya hinarang kanina, tumigil siya sandali. Tumingin sa gwardya, sabay ngiti. "Kita-kits tayo bukas sa training," wika niya. "Sige po, sir," sagot ng gwardya, diretso ang tindig at puno ng dangal. "Salamat sa pagkakataon." At habang kumikislap ang ilaw ng mga chandelier sa ibabaw, naglakad si Rafael, beige na kamisandero, lanyard, nakapulupot na blazer sa braso. Hindi upang ipagyabang ang titulo, kundi para ipakita na sa mga lobby na tulad nito, may lugar ang sinumang marunong gumalang at marunong mangarap.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!